Ayan oh. Oh, puro blue. Simula kaninang ah, five fifty-nine, oh, alas sais na rin yan. Huh? Magandang tanghali mga paps. Grabe biyahe ko ngayon mga paps. Sunod-sunod cashless. Ah, walong booking, puro cashless. Eh magtatanghali na. Wala tuloy tayo pangkain o panggasolina man lang. Ah, buti na lang may extra money tayo. Pero pinasukan din tayo bago mag alas onse ng cash. Tamang-tama, may pangkain na tayo. Ayan o, paps, pakita ko sa inyo mga paps. Ayan o. Tingnan natin ilang booking. Oh, siyam na booking. Oh, ayan. Ito lang yung last na booking. Tamang-tama, alas onse. May pangkain na ako. <laughs> Kung wala, wala tayong pangkain. Ayan oh. Oh, puro blue. Simula kaninang ah, five fifty-nine, oh, alas sais na rin yan. Simula alas sais. <clears throat> Puro cashless. Mayroon man dito hindi nag-blue pero kinancel naman. Ayan oh. Buti na lang yung last na booking bago magtanghali. Pinasukan tayo one hundred forty-nine. O di may pangkain na tayo. May pananghalian na. <clears throat> Ayun paps, ang bait talaga ni Move It. Mag-aalas onse na. Pinasukan tayo ng cash. O, may pangkain na tayo. Galing talaga ni Move It. Kala ko hindi tayo bibigyan ng cash hanggang tanghali. Wala pa naman tayo pangkain. Joke lang. Pero siyempre pag bumiyahe tayo, may lagi tayong extra money pangkain. Pa ma mamaya hindi tayo pasukan ng cash eh. Wala tayong pangkain, no? Di ba? Pero pinasukan tayo, may pangkain tayo. Yung mga paps. Grabe, ang lupit. Puro cashless ang binigay sa atin ni Move It ngayong araw hanggang tanghali. Buti na lang yung bago magtanghali, binigyan tayo ng pangkain ni Move It cash one hundred forty-nine. So hanap muna ako ng makain ng paps, nagugutom na ako eh. Hanggang dito lang muna ang ating video. Kakain muna ako, nandito tayo sa ano. Ewan ko anong lugar pa to dito. <laughs> Hanap ako ng ano, makainan.